Si Rizal sa makabagong siglo!
Sa bawat hampas ng alon, sa dagat ng kasaysayan, may liwanag na lumilitaw, di nawawala kailanman. Si Rizal! Si Rizal! Si Rizal! Si Rizal ang bituin sa dilim ng kahapon, ang apoy ng pag-asa sa bagong yugto ng panahon. Isang bayani, isang pantas, tagapagtanggol ng wika't batas.
Panulat ang sandata, hindi ang itak.
Bayan ay ginising sa gapos at latak. Ngunit ngayon, ikadalawampu't isang siglo na. Buhay pa ba ang aral na kanyang ginawa? May silbi pa ba ang kanyang mga salita sa mundong binaha ng teknolohiya at media?
Ang kalakasan ay di kayang igupo! Ang katotohanan ay hindi malilito! Ang lahi taas noo! Kay Rizal nag-ugat at patuloy na buo!
Kung ang kabataan ang pag-asa ng bayan,
Kung si Rizal ay nagsabi, sa ating kamay, ngayon ay pag-asa ng kinabukasan. Siya ang nagbuwis ng buhay para sa ating bayan. Kaya tayo'y malaya, magpakailanman! Bawat kabataan, tapang ay taglay. Sa bayang mahal, dangal ay alay. Pusong Pilipino, hindi sumusuko. Si Rizal ay buhay sa puso, sa dugo.
Si Gat Jose Rizal nooy nagwika, siya ay nagpangaral sa ating bansa. Ang hindi raw magmahal sa sariling wika ay higit pa ang amoy sa mabahong isda.
Si Rizal ay di lamang sa nakaraan, kundi Kasalukuyan at kinabukasan. Siya ang ating paalala na ang Pilipino ay marangal, matapang at may paninindigan.
Ang dangal ni Rizal sa atin ay buhay.
Gamitin sa gawa, hindi lang sa saysay. Sa puso't diwa'y patuloy siyang ibay.
Hanggang ang bayan ay tunay na magtagumpay. Sa puso ng bawat bagong henerasyon, tangan ang apoy ng rebolusyon. Sa karunungan, tapang ng katangan, ang alaala ni Rizal ay di matutumbasan. Sa ngalan ni Rizal, tayo'y maglingkod. Sa isip at gawa, sa puso'y buong loob. Kabataan ngayon, pag-asa'y isabuhay. Ipagpatuloy ang laban upang bayan ay magtagumpay. Tayo ang Rizal sa ikadalawamput isang siglo.
Mag-isip, magmahal,
kumilos para sa bayan! Rizal sa makabagong siglo!
Sigat Jose Rizal, nooy nagwika, siya ay nagpangaral sa ating bansa. Ang hindi raw magmahal sa sariling wika ay higit pa ang amoy sa mabahong isda.